Live mula sa GMA Network Center, ito ang
24 Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tinanggal sa National Security Council ang Bise Presidente alinsunod sa bagong executive order ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ayon sa Malacanang, hindi akma sa ngayon ang bise sa mga responsibilidad ng konseho. Inalis rin sa NSC ang mga dating Pangulo ng Pilipinas.
Nangyari yan matapos ang mga banta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ng Pangulo at matapos questionin ng bise ang pagturing sa kanya ng konseho bilang security threat. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mahalaga ang papel ng National Security Council bilang pangunahing tagapayo ng Pangulo sa mga bagay na may kinalaman sa pambansang seguridad. Kabilang sa konseho ang mga miyembro ng gabinete, mga kinatawan ng Kongreso at iba pang matataas na opisyal ng bansa. Pero inilabas ngayong araw ng Malacanang ang Executive Order 81 kung saan binago ang bumubuo ng NSC at inalis ang Vice President bilang miyembro nito. Sa isang pahayag, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na layo ng EO na i-reorganize at gawing mas epektibong NSC. At sa ngayong panahon daw, hindi tinuturing ang Vice President bilang akma sa mga responsibilidad ng konseho. Pero kung kakailanganin daw, may kapangyarihan ng Pangulo na magdagdag ng mga miyembro at tagapayo. Ang NSC ay binuo noon pang 1950 at base sa pagsusuri ng GMA News Research, ito ang kauna-unahang pagkakataon na tinanggal ang Vice Presidente sa National Security Council. Ang mga pananalita ni Vice President Sara Duterte kamakailan, itinuring ng pamahalaan bilang isang national security issue at active threat sa buhay ng Pangulo.
Patayin mo si BBM, si Liza Araneta at si Martin Romualdez.
Kinwestiyon din noon ni VP Sara kung bakit ni minsan hindi siya nakatanggap ng imbitasyon para dumalo sa pulong ng NSC.
Please submit within 24 hours an explanation in writing with legal basis bakit hindi na member ang Vice President sa National Security Council or bakit hindi ako nakakatanggap ng invitation ng meeting, whichever is applicable.
Sa nilagdaang EO ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, ipiniliwanag na isinagawa ang pagbabago dahil kailangan daw tiyakin na manatiling resilient ang NSC at kayang sumabay sa mga nagbabagong hamon sa loob at labas ng bansa. Kailangan din daw masiguro na pinaninindigan at pinoprotektahan ng mga miyembro ng NSC ang national security at sovereignty. Bukod sa Vice Presidente, inalis din sa EO bilang miyembro ng NSC ang mga dating Pangulo ng Pilipinas. May tatlong dating Pangulong nabubuhay pa, sina Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte, ama ni Vice President Sara Duterte at pangunahing kritiko ni Pangulong Marcos. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang reaksyon ng Vice Presidente at ng mga dating Pangulo ng bansa. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Fake news. Yan ang sagot ng Department of Health at ng Embahada ng China tungkol sa kumakalat online na bagong epidemya sa naturang bansa. May nakausap din tayong Pilipino roon. Nakatutok si Jonathan Andal.
Mismong X na ang naglakip ng community note na walang basihan ang kumakalat na post sa X na nagsasabing may bagong epidemya umano sa China na pumupuno sa mga ospital at crematorium doon. Kahit ang Department of Health sinabing hindi ito totoo.
Wala talaga, wala. It's fake news. Officially, nagparating rin tayo ng communication sa World Health Organization. Obligado ang mga bansa na magsabi sa kapwa bansa kung meron silang iniinda, kung may sakit sila, so to speak. Wala rin, zero. Kung meron talagang totoo na balita na sakit na kakaiba, kami yung una pong magsasabi.
Maging ang Chinese Embassy sa Maynila, tinawag itong fake news. Pati ang nakausap kong Pinoy na nakatira ngayon sa Wuhan, China, pinabulaanan din na may bagong epidemya roon.
Actually, lumalabas po kami ng normal, wala pong mga nakamask. Kahit saan po kayo magpunta na wala pong panic na nangyayari. Wala pong mga news na lumalabas po dito sa China na meron po kaming kailangang mga pag-iingat about sa mga ganyang pong sakit.
Sabi ni Angeles, winter sa kanila ngayon sa China, kaya may mga inuubo, sinisipon na tinatrangkaso talaga. Pero wala anyang deklarasyon ng state of emergency gaya ng ipinapakalat din sa viral post.
Nagkataon rin na ito yung panahon na natural talaga, panahon ng taglamig. Pag ganito kasi talaga tumataas ang bilang ng mga respiratory illnesses, yung mga sa Tagalog malatrangkasong sakit, influenza-like illness, natural yan every year.
Batay naman sa report ng Reuters, ang tumaas talaga sa China ay acute respiratory diseases mula December 16 hanggang 22. Kabilang sa mga nadetect na dahilan sa mga huling kaso roon ay mga virus na karaniwan na sa Pilipinas at madaling labanan ng resistensya. Hindi sila mga bagong sakit.
Hindi yan bago, 2001 pa yung virus na yan. At tulad ng maraming mga respiratory viruses, wala siyang bakuna, totoo yun, wala rin siyang gamot, totoo rin yun, pero mild siya. In other words, kayang-kaya siyang labanan ng isang tao na malakas ang resistensya.
Sabi ng DOH, posibleng may PTSD o Post-Traumatic Stress Disorder sa COVID-19 ang ilan sa atin. Kaya ganun na lang ang takot at pagkabahala nang mabasa ang viral na post.
Magkaroon lang tayo ng para bang konting paalala or anyo na parang ito na naman ba? Mangyayari na naman ba? Yung anxiety natin tumataas. So, para sa ating mga kababayan na click ng click, share ng share, check nyo po muna kung saan ba nanggaling.
Meron pa rin COVID-19 ngayon, kaya patuloy ang panawagan ng World Health Organization o WHO sa China na bigyan sila ng access sa mga data para mas maintindihan ang pinagmulan ng COVID-19. Sagot naman ng China, ibinabahagi naman nila sa international community ang mga datos at resulta ng mga pag-aaral nila tungkol sa COVID-19.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
Naging holiday ang holiday ng dalawang wanted dahil sa mga kaso ng pananaksak at rape. Arestado sila matapos umuwi nitong kapaskuhan sa kanilang mga bahay. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Dalawang wanted sa magkaibang kaso na matagal nang pinaghahanap ng mga pulis ang ngayoy kalaboso na. Makaraan silang madakip sa kanilang mga bahay na dati na nilang nilisan pero binalikan nitong kapaskuhan. Unang nadakip sa Barangay Bignay, Valenzuela ang wanted sa kasong frustrated homicide na si Elias Toto. Ngayon, sising-sisi siya sa pagsaksak sa isang kaibigan gamit ang tari ng manok.
Talagang nasobrahan lang siguro ng inom. Ay, yung mga kabarkada, binugbog nila kasi ako nung araw na yun eh, nung mga ilang buwan nakalipas eh.
Okay.
Ayun, eh, nalasing ako, yung isa yung napagdiskitahan ko.
Dahil buhay pa ang biktima, may mensahe ang suspect sabay sabing sana hindi pa huli ang lahat.
Kung ano man nangyari na sa atin dati, sana mapatawad mo ako.
2016 cases pa. Nagkaroon tayo ng chance dahil dito rin sa mga tip ng mga kwan natin, mga multipliers at saka cooperation ng mga biktima.
Sa kalit na holiday ay holiday rin ang inabot ni Elias Abel na wanted sa 5 counts ng statutory rape. Ang biktima, menor de edad niyang stepdaughter. Nadakip siya sa Barangay Ugong, Valenzuela.
Alam niya siguro na mga pulis natin ay nakakonsentrate sa deployment ng ating New Year's Eve at sigurado itong accused ay medyo naglakas loob siguro, nag-relax.
Itinanggi ng suspect ang paratang na rape, galit lang umano sa kanyang unang asawa na kanya ngayong kinakasama.
Sinong palagay mong may gawa nito? Bakit ka kinasuhan? May naiinggit ba sa'yo? May galit sa'yo o ano?
Baka po yung tatay niya po sana maiurong po yung demanda niya tungkol sa akin.
Aha. Bakit?
Yun lang po.
Bakit?
Kasi hindi naman totoo yung bintang niya po sa akin.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.
Nagpulong ang Agriculture Department kaugnay ng planong alisin ang mga branding ng bigas sa pamilihan na kabilang daw sa dahilan ng mataas na presyo nito. Ano kaya ang reaksyon dyan ng publiko? Nakatutok si Bernadette Reyes.
Bumaba na ang presyo ng bigas sa international market, pero sa pag-ikot ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga pamilihan, napansin niyang may mga imported na bigas na binebenta ng mas mataas sa dapat lang na presyo nito.
Ang nakalagay dyan normally premium special, pero pag tiningnan mo talaga yung label na yon, it belong to a certain price level na hindi dapat na doon.
So, kaya nagkaroon ng idea si Secretary na dapat siguro tanggalin yung brand na premium, special, not necessarily yung brand ng bigas, kung hindi yung premium at saka special.
Kapag kinuwenta ang presyo ng imported na bigas base sa exchange rate, malalaman ang landed cost o presyo nito pagdating sa bansa. Papatawan ng 15% na taripa, saka idadagdag ang 6 to 8 pesos kada kilo na margin para malaman ang retail price. Ngayong araw, nagpulong ang Department of Agriculture para pag-usapan ang pagtatanggal ng label sa mga bigas. Plano nilang ipatupad ito sa lalong madaling panahon. Kukonsultahin daw maging mga wholesaler at retailer ukol dito, lalo't may mga nagsasabing baka magdulot ito ng kalituhan sa kanilang mga suki.
Malilito kasi iibahin nila yung mga presyo. Kumbaga, pag dinurado o kaya mga hasmin, malilito ka.
Ipapaliwanag niyo po na, oh, ito yung dati niyong binibili. Malilito po kasi yung mga suking bumibili pag po pinalitan yung label.
Kung buong bansang Pilipinas ay kanilang ipinatutupad dyan, ay wala kami magagawa.
Ayon sa tagapagsalita ng Agri-Department, maglalabas ng pahayag ang kalihim ukol dito sa mga susunod na araw. Ang mahalaga raw, mapangalagaan ang kapakanan ng mga mamimili.
Of course, they are paying more than what is necessarily na dapat presyo lang. We cannot say kung gaano kalaki, pero medyo malaki doon sa dapat na kumbaga ano yung reasonable na margin, medyo malaki.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Pinagtatanggal ang mga nakahambalang sa mga kalsadang daraanan ng Traslacion ng Mahal na Poong Hesus Nazareno. Kabilang din ang mga nagtitinda at nakapark sa ilang kalsada kahit bawal dahil may binayaran umano. Nakatutok si Maki Pulido.
Wala namang pumalag nang simulan ng MMDA ang clearing operation sa Carlos Palanca, Manila na daraanan ng Traslacion sa January 9. May nakapagtanggal ng kanilang mga sasakyang iligal na nakaparada bago matikitan. Pero marami ang nasampulan. Tumakbo na umano ang nagpakilalang parking attendant na naniningil ng parking fee.
This is a Mabuhay lane. So definitely non-negotiable, no parking po yan.
Aaraw-arawin umano ng MMDA ang ruta ng Traslacion para matanggal lahat ng sagabal bago ang January 9.
Mag-i-intensify po tayo para sakto sa araw ng Traslacion, maayos ang ruta.
Alternatibong ruta naman itong Honorio Lopez Avenue, Tondo, Manila, lalo na kung mabigat na ang traffic sa araw ng Traslacion. Pero problema rin ng mga naniningil ng parking fee dito kahit na national highway na nga, nagkalat pa ang no parking at towing zone sign. Ang hilera ng tindahan ng mga dried fish, inokupahan na halos ang buong bangketa. Inusog sila sa halip na kumpiskahin ang mga paninda.
Sasabihin namin kasi sinisingil nga kami araw-araw eh. Kaya sabi namin, bakit ganun?
Kung meron nga pong any fees or meron pong payment, it is also for the business owners to check, no, with the local government who is collecting the fee, is it legal?
Hindi na rin kinumpiska ang mga gamit ng pamilyang ito na nakatira sa bangketa matapos ma-demolish ang tinitirhan.
Ang bangketa po kasi hindi po pwedeng sakupin yan para maging bahay.
Alam ko po yun, sir. So, anong gagawin namin? Hindi kami makamove kasi wala kaming budget, sir.
Pwede po ba natin iusog man lang po ito para hindi naman po buong bangketa? Tulungan po namin, wala po kami kukumpiskahin.
Ayon sa MMDA, ang binabali ng clearing operation ay mga nakasanayang pagsagabal sa kalsada at bangketa. Paulit-ulit, pero sabi ni Gabriel Go, may paunti-unti ring pagbabago. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.
Nagliyab ang higanteng Christmas tree sa loob ng isang mall sa Antipolo. Balot na ng usok at kalahati na ng Christmas tree ang nilalamon ng apoy dyan sa videong yan. Ayon sa uploader, nangyari ang sunog pasado alas 2 ng hapon kanina. Sa bandang baba umano ng Christmas tree, unang sumiklab ang apoy. Sa official statement ng mall, sinabi nitong isolated ang sunog na nangyari sa maliit na bahagi ng mall. Dagdag nito, mabilis na apula ang apoy. Agad ding nagsagawa ng safety check ang kanilang emergency response team kasama mga miyembro ng Bureau of Fire Protection. Hindi rin umano apektado ng sunog ang iba pang bahagi ng mall.
Nagpapatuloy ang forensic examination sa underwater drone na nadiskubre sa Masbate. Pero masyado pang maaga para sabihin sa China ito ayon sa National Security Council. Nakatutok si Chino Gaston.
Hindi pa masabi ng National Security Council kung anong bansa ang may-ari ng nakitang underwater drone sa Masbate. Ang kulay dilaw na drone na halos 3 metro ang haba at may markings na HY-119 nakita umanong palutang-lutang sa dagat ng mga mangingisda 9 na kilometro mula sa bayan ng San Pascual. Nababahala ang National Security Council sa posibleng implikasyon nito sa pambansang seguridad. Isinasailalim na sa forensic investigation ng Philippine Navy ang underwater drone para malaman kung sino ang may gawa at kung ano-ano ang kakayahan nito.
Mahirap mag-speculate as to the possible motives of this drone, no? Kasi kung lalabas dito na it comes from this certain country at ang ginagawa niya ay illegal, then we can say, no? And make a conclusion. Let's just give our authorities enough time.
Sa unang pananaliksik ng PNP, posibleng gamit ng China ang nakuhang drone base sa mga marka nito. Bagamat patuloy ang forensic examination, may basihan ng Philippine Navy na sabihing hindi gamit militar ang nakitang drone.
Yung kulay is somewhat yellow. Usually pag orange, bright red, yellow, yellow, green, ito ay designed na makita sa ere. So this is most likely for scientific research or for fishery.
May kakayahan ba yung ganyang bagay Para makita yung ating mga seabed, mga formation ng ating karagatan?
Yes, may kakayanan naman ito, and ito naman sinasabi ko is batay lamang sa mga nakikita natin paunang ulat, ano, at yung mga pictures, but we have to also factor in yung size ng kanyang batteries. Lalo kung ito ay remotely operated.
Hindi rin aniya bago ang ganitong senaryo.
Pag may balikatan exercise, pag may ginagamit din yung ating treaty ally ng mga similar equipment, may mga reports na napuputol din o nawawala ng control.
Pwede.
And then after a few months, makikita natin nasa shoreline na.
Oo.
Kung mga larawan lang ang pagbabasihan, naniniwala si Professor J. Batongbacal na isa itong glider, isang autonomous underwater vehicle na gamit para kumuha ng data mula sa karagatan at itransmit pabalik sa isang operator. Wala pang tugon ng Chinese Embassy sa pangunang resulta ng investigasyon ng PNP na posibleng galing China ang nakuhang underwater drone. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Pinukpok ng tubo at bato sa ulo ang isang lalaki ng kakilalang binati niya ng Happy New Year. Kwento ng biktima, nakatambay siya sa tabing kalsada nang batiin ang kabarangay niya sa Sual, Pangasinan. Pero imbes ibalik ang pagbati, bigla umanong pumulot ng tubo at bato ang sospek at ipinukpok ito sa ulo ng biktima. Nanakal pa umano ang sospek bago tumakas. Ayon sa pulisya, parehong nakainom ang biktima at ang sospek nang mangyari ang insidente. Hindi malinaw ang dahilan ng pananakit pero kilala umano ang sospek sa kanilang lugar na mahilig maghanap ng gulo kapag nalalasing. Arestado na siya pero tumangging magbigay ng pahayag.
Ngayong weekend na ilalabas ang kumpletong listahan ng mga kakandidato o ng mga kandidato bago ang pag-iimprenta ng mga balota sa Lunes. Hindi ilalagay sa balota ang mga disqualified na umapila hanggang walang TRO ang korte. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Pinulong ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga opisyal at empleyado ng COMELEC bilang bahagi ng paghahanda sa eleksyon. Lalo't simula sa Lunes, mag-iimprenta na sila ng mga balota.
Kung ano yung timelines natin, exactly dapat masunod lahat ng yan. So ito ay pag-wake up call na rin. Ilang araw na lang, ilang buwan na lang, ay simula na ang ating pong eleksyon. And therefore, kinakailangan extra and double efforts ang ibigay ng lahat.
Kaya kahit weekend, bukas ay may special en banc ang mga COMELEC commissioner para resolbahin ang natitira pang disqualification cases. Ngayong weekend din ilalabas ang kumpletong listahan ng mga kandidato sa national at local elections. Ang mga kandidatong inapela pa ang kanilang pagkakadisqualify sa Korte Suprema, hindi muna malalagay sa balota ang pangalan. Sabi ng COMELEC, kailangan makakuha muna ang mga ito ng temporary restraining order mula sa Korte. Sumulat din daw sila sa Korte Suprema para ipagbigay alam na Na sila ng balota sa Lunes.
Hanggat wala po kami nakukuha na temporary restraining order o pagpapahinto sa amin sa Korte Suprema, we will have to proceed with the printing of the ballots. Napakanipis na po ng panahon namin. We only have 77 days to print the ballots.
Bago mag-January 6, ilalabas daw ng COMELEC ang tinatawag na ballot face o itsura ng gagamitin nating balota. Dalawang ruler o 24 inches daw ang haba nito.
Ngayon po kumpleto na, pati po yung listahan ng mga kandidato natin ay na-finalize na po namin. Bagamat, mayroon pa ilan-ilan na kung saan may lumalabas kasing desisyon tayo na pinapatanggal natin yung mga pangalan ng mga ilang kandidato dahil sila ay disqualified o canceled ang kanilang candidacies.
Inilahad din ni Garcia na magkakaroon ng registration para sa local absentee voting na mas palalawakin pa ng COMELEC. Ang absentee voter ay yung mga taong naka-duty tuwing eleksyon kaya pinapayagan sila makaboto ng mas maaga, gaya ng mga sundalo, pulis at media.
Gusto po natin to expand. Ibig sabihin, mas madaming mga empleyado ng pamahalaan ang dapat nakakapag-avail ng local absentee voting, lalo na po sa health sector.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.
Dineklarang holiday sa Maynila ang January 9, araw ng Traslacion ng Poong Hesus Nazareno. Pero bisperas pa lang, magpapatupad ng gun ban sa Maynila at liquor ban sa Quiapo. Naglabas na rin ang simbahan ng mga dapat at hindi dapat gawin para mapanatili ang kaligtasan ng mga deboto. At nakatutok si Ian Cruz.
Planchado na ang lahat para sa traslasyon ng Poong Hesus Nazareno ayon sa mga otoridad at Fiesta Committee na nagpulong kanina sa The Nazarene Catholic School. Wala rin daw namomonitor na specific threats ang Manila Police sa ngayon. Pero 12,000 pulis mula Maynila, NCR, Calabarzon at Central Luzon ang ipapakalat bisperas pa lang ng pista sa January 8. May mahigit 2,000 pang augmentation force gaya ng mga sundalo, bumbero, jail guard at coast guard.
We are not keeping our guards down. Ano pa, yung security posture namin na from here on until the D-Day will be on heightened alert.
Inaasahang mahigit 6 na milyong deboto ang makikiisa sa halos 6 na kilometrong prosesyon na daraan sa tatlong plaza at parke, 18 national at city roads at tatawid sa 6 na tulay at isang underpass. Para matiyak ang seguridad, magpapatupad ng gun ban sa Maynila alas 12 pa lang ng hating gabi ng January 8 hanggang 12:01 ng madaling araw ng January 11. Ayon sa Manila LGU, may liquor ban din sa Quiapo mula gabi ng January 8 hanggang January 10. Gaya sa nagdaang traslasyon, posible rin daw magkaroon ng interruption ang cellphone signal. May 12 prayer stations sa daraanan ng traslasyon. Mayroon ding mga medical stations sa apat na quadrant na daraanan nito. May 7 LED screens na ilalagay malapit sa paligid ng Quiapo Church.
Sa Quirino Grandstand naman sa Lunes, may Mass for Volunteers ganap na alas 6 ng gabi. January 7 hanggang 8 naman ang pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Magkakaroon din ng band parade sa Miyerkules ganap na alas 3 ng hapon. 5:30 naman ang panalangin sa takip silim at diretso na sa vigil program. Sa January 9, araw ng pista, alas 12 ng hating gabi ang Misa Mayor na pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Jr. Ipagpapatuloy ang vigil na susundan ng panalangin sa Bukang Liwayway na susundan ng traslasyon. Noong nakaraang taon, inabot ng halos 15 oras ang kulang 6 na kilometrong traslasyon. Kaya kung susumahin, nasa halos 400 metro kada oras ang bilis ng andar ng traslasyon noong isang taon. Nasa pagsunod na raw ng mga deboto kung magiging mabilis o mabagal ang andar ng traslasyon. Naglabas ng do's and don'ts ang simbahan para maging gabay ng mga deboto. Unang-una na, bawal sumampa sa andas ng Poong Jesus Nazareno.
Ng Poong Nazareno ang talagang bida, ang siyang may atensyon sa lahat. Kaya kung hindi sasalubungin, hindi haharangin, hindi magpapanikan lalo na sa harap, mas mapapabilis ang ating prosesyon.
Maaring maghagis ng panyo para ipunas sa Jesus Nazareno. Huwag magtulakan para walang masaktan. May paghila pa rin ng lubid ngunit pinapakiusap na gawin ito ng maayos at may lubos na pag-iingat. Nagpaalala rin sa mga deboto na iwasan ang pagdadala ng mga malalaking gamit at kung may bag, maiging transparent ito para sa madaling inspeksyon. Transparent water bottles lamang din ang gamitin. Huwag magsuot ng sombrero at hoodie. Bawal din ang payong kaya transparent na kapote ang suhestyon na gamitin kapag umulan. Ang mga bata at may karamdaman, maiging mag-abang na lamang sa gilid ng kalsada para sa kaligtasan, kumain upang may sapat na lakas sa prosesyon, at iwasang maging sanhi ng kaguluhan at distraction kapag may banal na misa.
Ito po ay common flu pa rin naman season sa China. So nakaantabay po tayo at kung sakali po, wag naman sana, ay magkaroon ng karamdaman ganito sa ating bansa, magpapahayag po ang Department of Health at magbibigay ng abiso, hindi lang po sa pamunuan ng Quiapo Church, kundi sa ating mamamayan.
National Shrine na ng Poong Jesus Nazareno at aprobado na rin ng Vatican na isang national feast ang pista ng Poon. Kaya nagbabala ang COMELEC sa mga politiko sa buong bansa na makikisawsaw sa pista ng Jesus Nazareno.
Hindi namin kayang pigilan ng kahit na sino na magpa-file ng kasong disqualification laban sa kahit na sinong politiko. At wala rin makakapigil sa amin na i-disqualify ang lahat ng politiko na lalabag sa kung sa palagay namin ay may paglabag. And therefore, warning yon.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.
From Starstruck Kids to Voltes 5 Legacy, napanood po natin ang paglaki ni Miguel Tanfelix on cam. Pero, sino ba siya behind the camera? Kilalanin pa natin sa GMA Integrated News Interviews bago siya mapanood bilang si Kidlat ng mga Batang Riles simula sa Lunes. Makichika kay Nelson Canlas.
Quiet yet meaningful ang naging New Year celebration ni Miguel Tanfelix kasama ang kanyang pamilya. Tulad ng ginagawa kapag walang work, nagpapahinga at naglalaro siya ng video game sa bahay. Kwento ni Miguel sa GMA Integrated News Interviews, simple living daw talaga siya kapag wala sa harap ng kamera. Tulad nga sa traveling, backpacker, ang peg ni Miguel at gusto niyang ma-experience ang local culture. Hindi raw kailangan ng magarbong hotel o fancy restaurant.
Parang yun din yung way ko, Sir Nelson, para alam mo, mas maging grounded sa buhay. Para ma-experience ko pa rin kung, kunyari, pag nasa ibang bansa, never akong magta-taxi, rule ko yan. Dapat ang least priority ko ang magta-taxi ako. Dapat kung ang main transportation nila is tuk-tuk, tricycle, yun sasakyan ko po. Iba talaga yung experience kasi pag mag-isa kayo, walang influence ng kahit sino sa paligid mo. Parang ikaw lang at yung sarili mo yung magdedesisyon.
Minsan ay naisasama niya raw ang kanyang girlfriend na si Ysabel Ortega sa kanyang trip. At sa kanilang travels, mas nakikilala daw nila ang isa't isa. Simple din daw ang kanilang relasyon, private but not secret. Batid daw nila ang boundaries pagdating sa pagsasapubliko ng kanilang relasyon.
So,
Pareho ba kayo ng gusto when it comes to traveling?
hindi. Diyan magkaiba rin po kami. Kaya masaya kasi parang iisipin mo pwedeng mag-clash eh.
Oo.
Hindi, ito yung gawin natin, ito yung mas maganda.
Sino nag-a-adjust sa inyong dalawa?
Parehas, sa try po namin yung gusto ng isa't isa.
Parehas lang.
Katulad po nung nag-Japan kami, di ba?
Oo.
May mga times na meron akong gustong puntahan, meron din siyang gustong puntahan. At the end of the day, ang pinaka-importante is paano kayo magko-compromise sa isa't isa. So, hindi lang siguro sa travel yun, pero sa lahat ng aspeto.
Matapos ang success ng primetime series na Voltes 5 Legacy, nagbabalik si Miguel sa primetime drama action series na Mga Batang Riles as Kidlat. Kasama niya sa serye sina Kokoy De Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland at Antonio Vinzon. Ang kanyang role, nag-alis daw sa kanya sa kanyang comfort zone. Pero malapit daw ito sa puso dahil makikita sa serye ang buhay ng mga ordinaryong Pilipino.
Yung story po namin sumasalamin talaga sa mga Tunay na buhay na nawi-witness niyo araw-araw, di ba? Yung mga nakatira talaga sa gilid ng tren. So, gusto namin mas close sa reality, mas maganda po.
Nag-immersion kayo?
Hindi po. Pero yung set namin, dun talaga.
Ah, dun talaga. So nakikita mo yung buhay talaga nila.
Nakikita po namin, pag may konting time, chit-chat konti sa kanila. So, kahit papaano, may glimpse po kami kung paano sila mamuhay.
Sa January 6 na ang world premiere ng Mga Batang Riles sa GMA pagkatapos ng 24 oras. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.
And that ends our first week-long chikahan this 2025. Ako po si Iya Arellano. Happy weekend, mga kapuso! Miss Mel, Miss Vicky, Emil.
Thanks, Iya.
Salamat sa iyo, Iya.
Happy weekend.
At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Ako po si Mel Tiangco.
Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras.